Good morning mga lods. Nandito po tayo ngayon sa mga halamanan. Kasi maraming insekto kaya ito binobomba ni Kuya ang kanyang mga halaman. Mga kalabasa po yan, pero ang tataba.
Shout out po sa mga farmers dyan.
Okay.
Good morning po.
Shout out.
Uh, marami po insekto kailangan sprayan.
Konting support po mga followers sa YouTube. Marami kasi insekto kaya binobombahan eh.
Dami oh, sinira yung mga
Oo, kailangan talaga yan. Ayan, ang tinding magano yung mga insekto na yan.
sinira yung mga dahon.
No, hindi katulad ng isa, yung maliliit, hindi gaano.
Ah.
Yan, sisirain talaga dahon yan. Hmm. Yan, nakikita na ang hirap mga lods. Ang mga talong, may mga bunga na, ayan o. Pagmasdan nyo. Ayan, mga lods. May mga bunga na talong. Umulan nung nakaraan, isang beses lang, pero sandali lang eh. Kaya ang mga talong hindi pa ganong ano na rin. Kaya mga lods, salamat po.